Guys, ang daming nagtumba. Pwedeng pang sungkit. Ayun, daming gulong ah. Ay, baka tatiramid na nga kwa. Christmas tree da siguro.
Hindi ko na kaya ba?
Ang kita nilang ka. Oh. Ang ito yun eh.
Dito ay padawat.
Mula di bantay.
Meron.
Guys, ito. Oh, maputik. Doon, oh. Titignan natin ang ilog.
Mabalin sa mga guys.
Dito sa 100 step.
Ibang dalan natin ano.
Oh, mahangin. Mahangin pa rin guys. Parang may mga
Pantay tanga daw.
din eh.
Mga bangot pa sa gardin. No.
Awanti.
Pura kayo atap na kanaan kita.
Oh, gabi na.
Tayo ay.
Madilim na guys. So,
8, 5, 8, 8.
oh. Yeah. Malakas ang hangin.
Ito pinabati dati na.
Oh.
Dito may taggading ko kang.
Oh. Wala pang nagwalis. Madami ang iniwan ni Uwan.
Ito man nabati pala ni Papa niya.
Tignan natin ang ilog.
Kaya may batas na gardina na. Ay taas ko ba?
Oh, may dala pang kape. Higa. Madilim na.
Pero noon, tak na lang ay.
Tanga ta.
Yeah. Ni maambon doon.
Tagal.
Oh. Oh, makalas. Yun. Bagyong iniwan.
Wala.
Oh.
Talaga na ko ano eh. Wala.
Oh.
Ay, hindi ko ano eh. Yan yung step.
Ha? Oh.
Yan ang kaya ko.
Dito po tayo sa 100 step.
Sa atin niya.
Ha?
Yan.
Ang umabot pa gayam din eh.
Ayun oh. Bumabaw na. Nilanakan niya.
Gayam na eh.
Oh.
No. Di ba tagbumbuno malag tanok ah?
Yeah. Da. Yun oh.
Ni kaloy na eh.
Yung ilog.
Ito naman ni Kaloy.
Ay na, pwede ni nadalaran danam di niya.
Uy.
Di hindi ti bantay. Ay din eh.
Ti kalapaw na.
Ay kalapaw na ni.
Uy.
Ay, oh.
Sisisyon na gidi nagranta kaliwanagan. Ay ata kanal nga ata na mapanta.
Yeah. Oh. Dati mga kanal na nga atang talaga.
Uy.
Oh. Go. Doon yung mga tinatanim ng sibuyas.
Hindi
Makulimlim. Oh.
Hindi na.
Oh. Ayan. Yun naman yung dam. Oh. May dala tayong kape.
Ayan na ikatikan da kwan.
Yan.
Ata na.
Ata ni.
Inyata ko ata kaya na.
Oh.
Kunyente.
Wala pang kuryente guys. Dahil sa bagyong Uwan. Ayun, ayan. May pabuntot-buntot pa.
Kasilaw na din eh. Na.
Oh.
Yan.
Di bantay. Solar.
Uminom na kaga.
Ayan. Oh. Bukas, araw na siguro yan. Oh. Dinaanan niya yung mga
Ay niya ito mulata ko nada. Ay nagbubuno-buno ko nada.
ayan.